Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Iginiit ng Armed Forces of the Philippines o A F P na construction materials ang bitbit ng isang barko ng Pilipinas na sangkot sa banggaan sa China Coast Guard ship sa Ayungin Shoal noong Linggo, October twenty-two. Kinumpirma ito ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar kung saan ang mga materyales na ito ay para sa repair and maintenance ng B R P Sierra Madre na sinimulan nito lamang Oktubre. Ngunit hindi naman tinukoy ng A F P kung anong partikular na materyales ang daladala ng nasabing barko. Una nang pinuna ng China na illegal construction materials ang inihahatid ng P C G vessel kaya idinidiin nilang isang legal at lawful act ang kanilang ginawang panghaharang sa barko ng bansa na nagresulta sa banggaan ng mga ito. Nagpahayag ng pagkabahala si dating United States President Barack Obama sa ilang ginagawang aksyon ng Israel laban sa militanteng grupong Hamas. Bagamat kinondena ni Obama ang pag-atake ng Hamas at suportado nito ang Israel, binalaan ni Obama na anumang military strategy ng Israel na isinasantabi ang kapakanan ng tao ay maaaring makaapekto rin sa kanila sa mga susunod na taon. Sa inilabas nitong statement nitong Lunes, October twenty-three, ginawang halimbawa ni Obama ang pagputol ng Israel sa supply ng pagkain, tubig at elektrisidad sa Gaza na nagpapalala lamang sa humanitarian crisis at posibleng magpapahina sa suporta sa kanila ng ilang bansa. Binigyang diin pa ng dating presidente na karapatan din naman ng Israel na depensahan ang kanilang bansa sa anumang karahasan at suportado nito si U S President Joe Biden sa anumang aksyon ng U S government sa nangyayaring kaguluhan. Nasagip ng otoridad ang isang Chinese businesswoman matapos dakipin ng kidnap-for-ransom group sa Panglao, Bohol. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Gerard A. Pelare, spokesperson ng Police Regional Office seven, kinidnap ang biktima noong October twenty-three at narescue ngayong araw, October twenty-four. Arestado sa operasyon ng Provincial Intelligence Unit ng Bohol Police Provincial Office ang apat na Chinese nationals at dalawang Pilipino na umano'y humiling ng malaking halaga kapalit ng kalayaan ng biktima. Natukoy ng otoridad ang lokasyon ng mga ito dahil nagpadala ang pamilya ng biktima ng ransom money sa kanila. Ayon sa ulat, kabilang ang grupo sa isang malaking sindikato na target ang Chinese traders. Nagtungo pa umano ang mga suspect na mula pa ng Maynila para lamang kidnapin ang biktima. Kasalukuyan namang nasa kustodiya na ng P N P ang biktima.
Makararanas ng water supply interruption ng ilang mga barangay sa Quezon City at Antipolo City sa Rizal simula ngayong araw hanggang Huwebes ayon sa Manila Water Company. Ilan sa mga apektadong lugar ang Quezon City, partikular na sa Barangay Tandang Sora na mag-uumpisa mamayang alas diyes ng gabi ngayong araw hanggang alas kwatro ng madaling araw bukas bunsod ng isasagawang line maintenance. Gayon din ang ilang parte sa Antipolo City sa Rizal dahil naman sa leak repair na magsisimula bandang alas diyes ng gabi Martes hanggang alas siyete ng umaga ng Miyerkules. Samantala, bukas ng gabi maaantala rin ang supply ng tubig sa ilang parte ng Barangay Matandang Balara, Barangay Pinagkaisahan at Barangay Immaculate Concepcion sa Quezon City dahil din sa ipatutupad na line maintenance activities. Kaugnay nito, inabisuhan ng Manila Water ang kanilang mga kliyente na simulan ng mag-ipon ng sapat na tubig bago ang itinakdang oras ng water interruption. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.